Ah, ito, ah, okay naman kabayan yung bangkaho natin. Ito na yung bangkaho natin na dusing taon na ang tatag sa dagat. Eh, pag titingnan na akala mo bago. Ito yung bangkaho natin na mga pungag, yung unahan sa kahulihan. Ito, tingnan natin yung loob. Saka yung makina ho natin nakakabit dito, ah, ano na, ah, reduction. Yan, may montahe na siya. Yan, kami panibagong lata porma na. Saka ito, yung pinaka ano niya, radiator. Kasi di tubig yung nabili ho natin na makina. Ito, ah, may katatagan na naman ito. Ayun, yung unahan. Medyo parang sapatos ang porma. Kasi napungag. Ito, porma. May katagalan na. Ah, yung isa, ah, bagong-bago yun. Ah, di pa na ano at wala pang budget yung may-ari. Wala pang mabiling makina. Kasi may kamahalan din yung makina. Ah, nasa nineteen five ka, ah, plus ihi. Ilisi. Napakamahal yung ilisi nung itong reduction. Nasa three K isang ilisi. Yun. Dosin taon na. Ngayon, bagong-bago na naman. Saka bago na din yung makina niya. Na ano. Ah, mamaya, ah, bubuhatin na ito sa tabing dagat. Tao naman yung mga kailangan. Ito, ah, tingnan ho natin kabayan yung makina. Ikakabit ho natin dito. Ah, sa bahay na yung makina. Ah, ito naman kabayan yung mga paltik natin. Ah, mga bagong pagawa din. Ito, ah, mga hutok na. Yun, saka ito. Mga paltik natin na ilalagay. Yan, mamaya. Ah, kabit na ito mamaya. Ito, yung mga paltik. Yan, mga matinik na kawayan. Yung marugi kung tawagin. Ah, dito naman yung makina dito sa bahay. Tingnan natin. At ito talaga ah, mal- malakas, malakas humatak. Kasi yung ilisi napakalapad. Ito nga pala kabayan yung mga ilisi natin dito. Ah, tingnan natin yung lapad. Saan yung mga ilisi? Ito. Ito kabayan yung pinagawa ko dyan sa Kalayan. Ah, three thousand. Yan, kalawangin na. Bagong bago lang yan. Saka ito naman yung isa. Ito. Ito naman, nabili ko na, nabili ko lang. Ah, inabot ito ng two eight. Ito naman yung makina ho natin. Ayan. I will uh, ProQuip. Ito, uh, salisi. Ah, twenty kabalyos, kabayan. Dito. I build.
Saka ito naman yung cross jury niya. Ito. Ah, may balance pa nga ho tayo kay ano, kay ex-kagawad Inton. Ah, sa seven eight yung balance, kaya maraming maraming salamat kay ex-kagawad, kay Raro. Ito yung mga gamit, mga kasama. Ito, kaso di natin makita yung loob. Ah, ito na kabayan. Ayan, Pro Clip. Ito, yung nakaano na kabayan yun. Ah, nakapang pang-apat na itong makina ang ikakabit natin dito dun sa bangkang yung tig-repair. Bagong pintura na. Siya ho yung ginawa ho natin na hulmahan. Yung magpagawa si pareng pareng Bigwasan, tsaka yung iba. Ito, yung salisi. Uh, reduction, uh, twenty kabalyos daw, pero yung sa ano na, sa tatak niya ho kabayan cylinder head, ah, uh, yan, one ninety-two F lang dito. Ibig sabihin, ah, sixteen kabalyos lang. Pero dito, ah, twenty, twenty H P. Ayun kabayan, ah, mamaya. Saka dito yung mga kasama niyang mga hose. Ito. Yan, mamaya madala din sa dagat at ma-align. Ah, ito na kabayan. Ah, binuhat na.
Ako matraffic hindi. Hindi ka na mag-iba may isa dyan, maklat ng ilo.
Huwag sasama daw, huwag sasama.
May kalso, may kalso. Sige.
Luway, luway, luway.
Sige.
Sarabay, sarabay, sarabay.
Ipasaan, pas, pasaan dapat.
Sarabay, sarabay.
Sige, tuntun, diyan ka tuntun.
Tukaw.
Duman ka sa tahaw.
Bantay, bantay, para makarirayo.
Araw!
Babanggaan ni Damunggol. Oh, pahingalo. Eh,
Sige. Sige, dyan sa baba, ikot, ikot.
Loy, loy, loy. Hop, ikot turi.
Ikot, ikot. Ini na, ini ang urian.
Oh, alis mo dyan!
Oops, abante, abante, abante. Mabanggaling sa ulir.
Banti dyan.
Tutoy, mag-ikot ka, Tutoy.
Mag-ikot.
Ikot ka, mag-ikot ka mo, mag-ikot. Ibaba mo na indo. Yan, dyan na pasaan. Yan. Apasaan dyan sa urian. Sige.
Ayaw no.
Yo.
Kuya, oh.
Sige.
Oh, ikot. Abanti yan, oh.
Ano, wala ka pa dyan alalay.
Atras!
Kaya na. Sige, ikot, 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 baba.
Ikot, ikot. Motor. Sige, hindi tatamaan.
Sige, arayo na.
Iwais.
Matama sa motor.
Ay.
Iwais.
Ayo na, arayo na.
Sige, malaki.
Balik ay.
Duman, sa baba, sa baba.
Baba na duman, baba na.
Sa baba, alsa, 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 alsa kamo, alsa kamo, alsa eh.
Mayo na.
Magagasgas ang ruda. Alsa. Kumusikal sa baba, baba, tapa. Di makakapaltik. Sarap itig niyo. Tuto yung, yung paralis. Pagulungan mo hindi.
Sige.
Baba ta, di makakapaltik. Hindi, sa pagkano igyo. Hindi, ang kalso. Yeah, paralis, hindi paralis.
Kuya, oh.
Toy, paralis o, toy.
Oh, pang pa lang no.
Oops! Sige pa, dikit pa. Igi, igi, igi. Igi, log, log, igi. Igi. Di was, no, was, was mo. Yan. Oops, yan, sige, baba mo na. Sige, kalang, kalang. Aabuton pala kay Pinsan, uy.
Ay, maabante talaga.
Wise, wise. Ah, so kabayan, ah, bagong repair. Bagong repair lang. Ayan, salamat sa mga nagtulong. Ito, mapapasabak naman ito sa malalaking alon. Ito, kakaiba naman itong gawa natin. Ah, repair, ah, yung dulo, ah, hindi na matulis. Ah, mga pungos na, yung hulihan. Ayun. Usi, ayusi. Okay na.
Buklas. Hanap man din na baguhin yung kamaruti ah.
Yung gumagawa, sige. Alasan mo, bibi, tatutulak si ano. Tulak yung ano. Hihilahan mo gwapo ang ano, kamarote. Yan. Sige. Hmm, atubo, atubo, ihi.
Matawa sa inyo. Ba't dito mo?
Pansi.
Yan, baba mo na muna.
Wala.
Tulong ko nakalaog. Wala.